Kamusta mga Kamoto Asia? Welcome back sa aming YouTube channel. At kung naghahanap ka ng tips, D I Y at informative videos tungkol sa pagmamotor, subscribe ka lang at do hit the notification bell para lagi kang updated sa mga videos namin. At para sa episode na ito, ituturo ko sa inyo kung paano magpalit ng tube type tire ng Rusi T C one two five. Kaya tara, simulan na natin. Bago natin simulan ang unang step, ihanda muna natin ang mga kagamitan katulad ng mga sumusunod. nineteen millimeter, seventeen millimeter, at fourteen millimeter open wrench, two pieces tire lever, bagong interior, at ang bagong gulong. Ang tube type naman na gulong ay mas malambot ang sidewall kumpara sa mga tubeless tires, kaya mas madali itong ikabit gamit ang ating mga kamay. Unang step, tanggalin muna natin ang dalawang gulong sa motor gamit ang nineteen millimeter, seventeen millimeter, at fourteen millimeter open wrench at alisin na rin natin ang hangin ng gulong. Buksan lamang natin ang tire valve at i-press ang nozzle nito. Gamit naman ng tire lever, tanggalin natin ang gulong. Dapat ang isang tire lever ay nakabaon sa gulong at nakamaintain lang para magsilbi itong guide at ang isa naman gagamitin natin pangsikwat sa gulong. Kapag natanggal na ang unang sidewall ng gulong, ay tanggalin na natin ang inner tube nito. Katulad ng unang steps natin kanina sa pagtanggal ng unang sidewall, ay ganun lang din natin gagawin ang panghuling sidewall upang matanggal na natin ang gulong. Kasunod na step ay ikabit na natin sa rims ang bago nating gulong. Mas mainam din na magpalit na rin tayo ng inner tube na akma sa sukat ng bagong gulong. Ipasok ang tire valve stem sa butas ng rim at siguraduhin naka-align ang tire valve stem sa butas ng rim upang hindi ito maipit. Muli, gamit ang tire lever ay ipasok natin ang gulong katulad ng steps kanina ay ganun din natin ito gagawin. Tandaan, mahalaga na tama ang hangin at nakaposisyon ang arrow rotation ng gulong sa tamang posisyon upang hindi maging sanhi ng madaling pagnipis o pagkasira ng gulong. Mahalaga din na ma-check natin ang thread life ng ating gulong upang masiguro natin na safe na itong ibiyahe. Kapag nakabit na ang mga gulong, ay i-adjust na din natin ang tensyon ng kadena. At ayan mga Kamoto Asia, successful na nating napalitan ang tube type tire ng ating Rusi T C one two five. Sana ay meron po kayong natutunan sa videong ito. Maraming salamat mga Kamoto Asia at ride safe sa ating lahat.